Isang beses lang nangyayari sa isang siglo ang petsa ngayon na 12-12-12. Kaya naman ang libo-libong magsing-irog magpapakasal ngayong araw sa paniniwalang swerte ang petsang ito sa buhay pag-ibig. May news to go si Luan D.
Kabado at excited na ang soon-to-be husband and wife na si James Paul Cunanan at abogado si Joyce Di Maisip. Ngayong araw kasi, December 12, 2012 o 12-12-12, ang pinakahihintay nila para sambitin sa isa't isa ang mga salitang "I do."
And that's the date that we're gonna get married. And that will be definitely be my favorite number.
I have friends, started with 888, because every year we have weddings on that date. So 888, 999, 10, 10, 10, 11, 11, 11, and now it's my turn. 12, 12, 12.
Ang 12-12-12 ay sumusunod sa transitional dates na 10-10-10, 11-11-11, and 10-11-12 na ayon sa mga wedding bookings ay pinag-aagawan sa buong mundo. Dahil isang beses lang nangyayari sa isang siglo ang petsang 12-12-12, libo-libong couples ang ikakasal sa araw na ito. Marami kasi ang nag-iisip na swerte ito, bagay na sinang-ayunan ng mga numerologist.
Magkakasundo sila. Eh maganda naman ikasal talaga sa panahon ng dragon. Kasi yung dragon, actually pag binasa natin yung water dragon, it is a combination of the performance of the rat as regards business, work, and career, and the performance of active money, which is the dragon.
Para sa mga ikakasal ngayong araw, magkakasundo ang magsing-irog lalo na sa kanilang marriage life. Lucky day rin umano ito para sa marami dahil magkakaayos ang mga magkakaaway. Luan D, GMA News.